Good morning, day six na tayo sa ating balik alindog. Day six kay Arman, tapos na siguro to, no?
Oo.
Uh, babalutan na lahat yan.
Balot na yan lahat.
Ano ba gagawin ngayon day six kay Arman?
Ayun, mag, magtatakip ng ano, yung dito natin sa talong. Tatlong plat. Saglit lang yan sa kanila.
No, ito, dire-diretso yung tatlong plat eh, no?
Oo.
Kailangan na kumatak para ano, yun.
Ayun.
Pero itong kabila, babalutan din eh, no?
Ano po kayo, sir?
Yung bakante? O kung aabot ba?
Ano pa yung katabi nun?
Oo, balutan lahat yan eh, no?
Pwede naman po. Konti na lang naman yun eh. Yung iangat doon.
Para wala nang ano. Babalikan na damo.
At naka, nakahanda ng takip.
Okay, Arman, tambay-tambay lang din. <laughs>
<laughs>
Ya, tambay-tambay mo dyan niya.
Tambay-tambay lang.
Ha?
<laughs> Wala tayong gagawin sa kabila eh.
Tambay lang.
<laughs> Tambay lang. Tamang tambay lang. Meron pa tayong gagawin doon. <laughs>
Galagay na ho.
Lalagay tayo ng drip.
Di, ito naman, di pa naman nalagyan ng host eh.
Hindi pa.
Ayun po, kasi simula pa lang, may problema na naman. Buti na lang, minor lang. So, madaling solusyonan. Kaysa mamroblema pa tayong kung ano-ano, magpalit muna tayo ng gulong. Yan yung bakal.
Walang kaproplat yan.
Mm-hmm.
<laughs>
Kaysa magka-vulcanize pa tayo, may reserba naman tayong gulong na bakal.
Gulong.
Yun nga lang kasi, mas mabigat nga lang panda rin to eh. O paikutin dyan yun eh. Kaya mas okay pa rin yung mga ganyang goma. Tanggalin lang yung clip. Parang bolt-on lang to eh.
Taas ng lupa.
Nag-aabot pa sila dyan eh, dito. Pagbalik.
Oo.
Saka magme-merenda yan eh. Yan, ganyan lang gagawin. Sa tatlong plat. Halos lahat na lang naman. Puro cultivator na lang naman to.
Oo.
Yan, pagkatapos ng tatlo na yan. Isa, dalawa, tatlo. Pagkatapos niyan, yan na lang naman eh.
Oo.
Okay na. Yan, yun sa kabila na yun, kukultivate pa rin yun eh. Abang lang. Tapos ito yung ano, tinatanggal ni Kuya Budoy. Inaayos lang yung mga gilid-gilid. Yan. Yung pagka-plat lang ng ating ano.
Pagkatapos yan, plastic mulch. Butas muna, no? Ano ba una?
Drip.
Ah, drip muna, bago butas. Lalagyan nyo na yung drip ngayon yan. Hmm. Bigat ng kamay na ito, eh, oh. <laughs> Bigat talaga ang kamay. Ngayon, ayaw naman dar. <laughs> Kanina, gulong ngayon. Tapos sumunod yung ano, yung panghila. O ngayon, ayaw naman dar. <laughs> Ayun yung damo. Mahaba na naman sila. Isang araw na lang siguro mag-grass cutter to. Kaya na namin yan. Hindi na kailangan ng tulong yan. So dito, lagay tayo ulit ng pataba. Ganun pa rin. Yan, butas-butas muna.
Para mamaya, ano na lang, lagay na lang nalagay.
So kaya naman nilalagyan na kasi ng pataba na naman. Kasi ayan, may mga bunga na po. Ayan. Ay ba yung malalaki na? Saka ano rin yan, tignan nyo yung mga dahon, no? Nagkakaroon ng problema. Pagka ganito, kulang na sila sa vitamin C, no? No, yeah?
Mga naninilaw-nilaw yung dahon.
Oo, pagka ganito, di ba? Kulang na sa vitamin. Ayan. Ayan. Kung papansin niyo po, ayan. Ito, pambenta na ulit eh. Parang, ano, ano, yeah. Hindi na sunod yung buwan.
Oo nga.
Isang buwan saka dalawang linggo lang.
Dati dalawang buwan.
Oo. Ayun, oh. Marami-rami na po yung bunga natin. Mga tatlo o apat na araw, pwede na ibenta yan. Ito po yung ganito kaliit. Ayan, liit lang po niya, no? Mga tatlong araw lang yan. Na, uh, ito na ba yun? Ito, to. Yan, mga tatlong araw lang po, ganito nakalalabasan yan. Ayan. Medyo mabilis po talagang lumaki ang patola. Ayan po, dito sa banda na ito. Ayan, dami na nila. Ayan, dito sa kabila. Update. Wala naman. Naiahon na, naiangat na. Ganyan lang.
Yan dito makapal na yung dahon eh. Oh. Pero kung papansin niyo po, ayan oh. Ayan. Parang nagbabatik-batik, tas parang naninilaw. Yan yung sinyalis na kulang na sila sa ano, pataba. Kaya ngayon, sasaksakan na ulit ng pataba. Ito naman sa ano to eh, insekto. Ito no, insekto na to eh.
Ah.
Kailangan na natin maayos yung insect trap natin. Ito, na hybrid.
<laughs> Hybrid yan.
<laughs> Ito na hybrid. Nasalitan ho ng ano, ng punlato. Ayun no. Naging ampalaya.
Yung bunga niyan may kulo-kulubot. <laughs>
Yan sa hindi ho nakakaalam, may variety rin ho yung patola. Itong nakatanim dito is yung smooth type. Tapos yung ibang variety ng patola, ayan no, dito. Parang ampalaya yung kalalabasan niya. So yan, hintayin na natin niya matapos na ganun doon. Malagyan lahat. Eh, mabutasan. Pag nabutasan, lagyan ulit ng pataba. Ganun lang. Tapos isang araw, ito. Grass cutter ulit. Ayan, ulan na naman. Alauna ng tanghali. Kahabol! Ayan na, tumulan na nga po. Ayan po, umulan na, ayaw magsitigil. Kaya ayaw tumigil, sayang daw ang araw. Eh wala na ang araw kasi nga umuulan eh. Paano masasayang ang araw? Kasi alauna, ayan o. Ayan lang nagawa ng umaga. Yung isang tuwid. Pero ito, dalawa na lang kasi yan eh. Ito, saka yun. Yung dalawang plat. Tapos na yan. Ito, iwan na yan. Ayan, kaya gusto nilang mapilit matapos na. Buti nga kamo, alauna ng tanghali ngayon. So galing lang sila sa pahinga, hindi sila pagod. Kaya kahit ma maarawan, eh kahit maulanan, okay lang. Kung nangyari yan, mamaya-maya pa, yung pagod na sila tapos na ulanan, eh yun ang masama. Ito, galing sila sa pahinga, biglang umulan. Eh, ang ulan pa naman dito, tumatagal ng dalawang oras. So kung hintayin nila matapos to, wala na, mga alas kwatro na sila mapagsimula ulit. Kaya nag-decide na lang sila na gawin na lang nila to. Ayan, kita nyo yung ulan na yan, no? May kasamang hangin. Hanggang sumasayaw yung puno. Parang ayaw pang patapos ngayon to.
So yan po, tumila na ulit yung ulan. Balik trabaho na ulit. Tinapos na nila. Nigay na yung tatlo. Ito kasi yung taniman na to para naman sa talong. Tapos dito, para sa patola, tatlo lang talaga yung kailangan natin gamitin. Kaya tatlo lang yung nakabalot. Pero, babalutan pa rin namin yan. Para nang sa iwas damo. Pagka ganyan, kailangan banat na banat talaga siya. Hindi pwedeng ganyan. Yan. Ngayon nung araw na to, ayan, patapos na po yan. Talagang nagpasaway lang yung ulan. Dapat kanina patapos yan. Ayan, ito yung nililinis kanina. Ayan. Para nalalakaran nila. Ayan. Kasi kung malupa yan, maputik din yan. Kaya dapat linisin talaga. Tapos yun nga, pagka umuulan, nagiging kanal din yan, diretso doon sa dulo. Kaso ayan na naman yung ulan. Yan, diretso lang. Malapit na matapos. So yun, anim na araw halos dapat. Yun, tapos to. Pero okay na yan. Yung anim na araw na yan, ganyan karami nagawa, okay na yan. Hindi na masama. Dalawang ano, yung dalawang block. Block one. Ito yung block one. Ito yung block two. Uh, meron pa yan. Kagaya niyan, block one. Plot one, plot two, plot three, plot four, plot five. So on and so on. Meron din sa kabila, block two naman, plot one, plot two. Yun, kaya namin ginawa yun para pag naglista kami, alam namin kung saan kami nag, uh, nagsimula, kung kailangan kami maglalagay ng pataba, tapos yung inani namin. Ngayon, para may listahan din kami o ano, para may guide. Yun, tapos na ulan, lagay muna tayo ng mm.
Taba muna tayo.
Kasi hindi ka pwede maglagay ng pataba habang umuulan. Masasayang lang. Ba't nga ba hindi pwedeng lagyan ng pataba pag umuulan?
Bukod sa mababasa, ma, ano din, matatapon din yung iba eh.
Paano matatapon?
Hindi, siyempre pag, pag ganun, habang ano, kuta, hindi mo pa matabon ng ano, maayos kasi basa pa yung ano.
Lupa.
Hmm.
<laughs> Saka isa pa. Yung hawak-hawak ko, <laughs> mapupuno ng tubig.
Mababasa din yun.
<laughs>
<laughs>
So ito ang final look. Ayan. Mga natapos na. Ayan, kompleto na yan. Ito, ulan na lang lilinis dyan. Ayan. Ito na yung bukid natin na kompleto rin sa wakas. So, sa ibang araw, magtatanim na tayo. Yun nga lang, sa loob ng isang linggo, ayan.
Puro damo. So, ganun kabilis tumubo ang damo. Kasi ulan ng ulan. So, ito, natapos na natin lahat yan halos. Tapos ito, maintenance na lang to ulit. Talagang napakabilis tumubo ng damo. Pero okay na yan, kung papansin nyo. Ayun. Malayong malayo na sa dati. Ito, mag-grass cutter na lang namin bukas kay Arman. Sandali lang naman to eh. Halos okay na. So, ayun, nakita nyo na yung ano, balik alindog namin mula day one. Ayun, no, ang gandang tingnan. Malayong malayo na sa dati. Ayun, yung last day namin, yung day six. Ayun, natapos na lahat. Ah, nabalutan, nadamuhan, na-cultivate, lahat-lahat na. Kaya ngayon, ah, diretso tanim na tayo sa mga susunod na araw. Talong, patola, at saka kung ano pa, kung ano yung maisipan na pwedeng isingit. O, so yun, hanggang dito lang muna ulit. Paalam.